Kaya ito. What's up guys? For today's video ay nandito tayo ngayon sa may tinatawag na Pedro Bukatkat. Ito po yon. Kwento doon ng mga taga Barangay Bagungon kasi malapit lang to sa Barangay Bagungon eh. Ito isla to dito. Ang dati daw may-ari ng basta yun, yung malalaking sasakyan daw na anuhan ng mga isda, mga mangingisda dati. Kasi yung Bagungon kasi kilalang ano na may mga malalaking trolan, basta trolan yun yung tawag doon. May nagmamay-ari na isang sasakyan na nahuli na ano daw nila, kumbaga nakuha sa ilalim ng dagat yung tao na hindi siya lumutang, na kumbaga bago lang siya namatay. Kaya nung umibabaw na siya, nakita nila ng tao, tapos patay na. Tapos nung tiningnan daw nila, hindi nila ano matrace kung sinong tao to, kung taga saan to. Tapos bigla na lang gumanon daw yung tao, yung patay na ano. Tapos may nakita silang pangalan dito, tattoo. Ang pangalan Pedro Bukatkat. Pinagawan siya ng bahay na mapaglilibingan niya at dito siya inilagay sa isla na to. Pag pumupunta daw sila sa laot, ano sila yung kumbaga nakakahuli agad sila ng isda, tapos sunod-sunod na yung mahuli nilang isda. Dahil daw sa pinagawan ng bahay si Pedro Bukatkat dito. Kumbaga siya yung naging daan para swertehin yung mga tao na naglibing sa kanya dito. Dinala siya dito. Ayun nga, yung may-ari din na si Elpidio Calatis. Siya yung may-ari ng sasakyan na yun na nakapulot sa kanya at inilagay siya dito. Kaya malaking pasalamat. Pati yung mga mangingisda natin kahit sa iba't ibang lugar dito sa Sierra, dito sila gumagawa ng ano, dasal para ipagdasal si Pedro Bukatkat. Kaya laking pasalamat ng mga taga rito dahil si Pedro Bukatkat nagbibigay ng swerte sa mga mangingisda natin kahit mga maliliit, yung mga nangangawil lang, pumupunta sila dito kay Pedro Bukatkat. Kaya pasalamat sila kay Pedro Bukatkat. Tara guys, puntahan natin yung puntod ni Pedro Bukatkat.
Yo, Ted.
Yo!
Dapat habang nalakad kita, bibidyohan mo.
Si Pedro Bukatkat ay kilalang mangingisda na nalagutan ng hininga sa kalagitnaan ng karagatan. Pero walang nakakaalam kung sinong pamilya nito, dekada na ang nakakaraan. Dati wala itong ibang puntod, kundi yung kay Pedro Bukatkat lang. Dito nga sa parteng ito ay eto na yung puntod ni Pedro Bukatkat. Pero may nakita pa rin kaming dalawang puntod na hindi namin alam kung sino inilibing dito. Pero at this moment ay ito talaga yung puntod. At bago kami nagpatuloy ay nagdasal muna kami para sa puntod ni Pedro Bukatkat.
Mga aadi po nga naka
At habang nagdadasal kami rito sa parteng 'to ay binidyo ni Ida na kasamahan namin ang puntod ni Pedro Bukatkat. At kung makikita nyo, talagang lumang-luma na ito dahil ang mga poste sirang-sira na. Sa sobrang tagal na nakatayo rito ay syempre malapit sa dagat. Talagang masisira na yung mga semento niya, lalo't malapit lang ito sa dagat. Pero kahit sira na 'to ay talagang nakatayo pa rin. Maraming beses na raw itong ipinagawa, nasisira, pero ipinapagawa ng mga nagpupunta rito para ipagdasal at pagandahin ang puntod ni Pedro Bukatkat dahil nagdadala daw ito ng swerte dito sa islang 'to at sa puntod ni Pedro Bukatkat para sa mga taga-isla o mangingisda rito sa islang ito. Sinong mag-aakala na ang simpleng isla na ito ay punong-puno ng istorya at hiwaga? Marami na nga raw napayaman dahil sa swerteng dala ni Pedro Bukatkat. Kaya maraming nagpupunta rito mga taga iba't ibang lugar. Hindi lang dito sa isla, meron mang malalaking mangingisda at meron ding maliliit. Kahit namimingwit, nagpupunta dito para mag-alay ng dasal sa ibinibigay na swerte ni Pedro Bukatkat. Nasa early 1940 o 1950, inilagay ang mga labi ni Pedro Bukatkat at pinagawa ng magandang puntod dito sa islang ito. Pagkatapos naming magdasal at pagkatapos kong magpalipad ng drone, dito na kami nananghalian. May dala kaming kanin at may dalang sardinas na ulam namin.
Ayan guys, hello. Kami ay nandito ngayon. Nasa isla kami ng Pedro Bukatkat. Ayan po si Pedro Bukatkat. At dito po kami kakain. Oh, pagbutang kita ngadto. Alay natin, alay. Siyempre, maglalagay tayo doon. Lagay muna, pagbutang ngani ngadto bago ta kumaon. Ito po, wala po kaming nailagay. Kaya Pedro Bukatkat, ito po na baga alay. Alay gid yan. Butangan ta la pagkaon. An amon po pagkaon yana, asya la an ginhatag namon ngadi, baga pagrespeto, pag-alay po. So, damo po salamat, Pedro Bukatkat. Let's go, let's go. Let's eat. Adto. Adto, adi.
Siguro na ninyo. Gutom na.
<laughs> Sige, kuha, kuha ikaw.
Malaki na lang ulo, Tid.
Ayan.
Ah, kaya.
<laughs> Kaya ito. Damo pa gad an luto.
Ito, imo na ito. That's the life.
Kadadamo man la ito nga luto akon, ibani pa ito.
Kaon didi.
Yeah. Yeah, sige.
Oh, parungan na ito.
<laughs> Sige. Yeah, yeah, sura. Tigduwa iyo. Sige, butangi na lang ako dida usa. Maruyag ka. Alright. Tungit-tungit.
May patigo ako. Yeah. An patay nabiling buhi, an buhi nabiling patay. Hala.
Lamay.
Diri. An buhi nagbibiling han patay. An patay nagbibiling han buhi. Ala, ayay, kababalagan.
<laughs> Lungon.
Diri.
Oh, an patay nagbibiling buhi.
No.
An buhi nagbibiling.
No, ay, diri aram.
An patay nagbibiling.
Di, ano?
Sirit.
Sirit.
Oo.
Ko, paon. Ha, kay masiring ka kay ano paon? <laughs> Dapat nasiring ka dayon kay ano paon.
Paon.
Ah,
maaram ka ako kay an imo ginpaon, patay.
<laughs> Oo, an isda patay.
Oo. Adi, may dako.
Uy.
Ayan guys, natapos na tayong puntahan ng isa sa mga kilala na puntahan ng mga mangingisda natin. Ang tawag dito ay Pedro Bukatkat. At dito po sa lugar na to, dito po nag-aalay yung mga malalaking palaisdaan natin, yung mga kagaya ng mga trulan, ang pampaswerte daw, dito sila dumadaan para mag-alay ng dasal para kay Pedro Bukatkat. So, ito po si Pedro Bukatkat at kung makikita nyo dun sa taas, merong isda na malaki. Talagang kilala kasi si Pedro Bukatkat na swerte sa mga mangingisda natin. Nag-aalay ng dasal dito at Napaka isang karangalan na makapunta kami dito bilang vlogger, na dito taga-isla lang din kami. At pinasyalan dati, kung natatandaan nyo, natatandaan ko pa na ilang beses na rin ako nakapunta rito, pero ngayon ko lang siya ginawa ng vlog. Parang halos kilala ko na rin to dito, si Pedro Bukatkat. Pumupunta kami dito, naliligo, kumakain. Kaya parang hindi na sa akin bago si Pedro Bukatkat. Dahil pamilyar na sa akin Pedro Bukatkat, etong isla na to. Kaya maraming salamat po. Sana abangan nyo pa yung aming mga susunod na vlog. Like and share kayo at i-subscribe na lang po sa YouTube channel namin. At dito na lang po nagtatapos. Salamat guys. Tara, let's go!
Anumang istoryang nababalot sa islang to para sa mga mangingisda natin dito ay atin na lang itong hayaan at irespeto. Kaya paggising mo sa umaga, huwag mong kalimutang magdasal sa Diyos and always be thankful.